Ma'am, unang-una po ma'am, babatiin ko kayo ng congratulations. Dahil recently nga po ay nag-conduct ng 7th Philippine Woman Engineer Summit. Mga ilan po ang mga naging participants nito at taga saan po sila, Miss Engineer May Rose?
Last August 3 to 5, nagkaroon po kami ng 7th Philippine Women Engineers Summit sa Century Park Hotel. Hybrid po siya kasi dahil sa ating technology ngayon, lahat po ng mga kababaihan all over the world. Pero on-site, meron po kaming halos mga 200 na women engineers na nakapag-attend in all areas of discipline sa engineering. At saka marami ding ating mga from our neighboring ASEAN countries na nag-attend. Marami po tayong mga kaibigang women engineers din na nag-attend online. Yun po. Kaya talagang ginawa namin siyang hybrid.
Wow, talagang iba na rin po talaga ang pagdadaos ng mga event ngayon. So pwede na talagang dahil nga nitong nagdaang pandemic eh talagang nagkaroon na ng in-face saka ng online.
Yeah.
So ma'am, balita ko kasi may talagang bumibida ang mga women engineers ano sa inhinyerong, syempre itong mga kagaya nyo po na engineer na babae, no? At hindi lamang dito sa Pilipinas kung hindi po sa ibang mga bansa. Can you kindly share with us, Attorney, Engineer, ano, sino-sino po ba yung mga miyembro ng Philippine Technological Council for Women Engineers Network o PTCWEN? Kasi balita ko nga po ay nakakuha kayo ng grant mula po sa United States Agency for International Development Energy Secure Philippines, ma'am.
Oo. Gusto ko ipakilala muna ang Philippine Technological Council.
Right.
Ito po ang umbrella organization ng 13 professional engineering organizations. Para mabanggit ko lang, at least shout out natin sa mga iba-ibang disciplines ng ating engineers.
Yan.
So yung 13, ito ang Society of Aerospace Engineering of the Philippines.
Right.
Tapos meron tayong Philippine Society of Agricultural and Biosystems Engineers. Meron tayong Philippine Institute of Chemical Engineers, Philippine Institute of Civil Engineers, Integrated Institute of Electrical Engineers, Institute of Electronics Engineers, dyan po ako nakakabilang, electronics engineer po tayo.
Wow.
Geodetic Engineers of the Philippines, Philippine Institute of Industrial Engineers, Philippine Society of Mechanical Engineers, Society of Metallurgical Engineers of the Philippines, Philippine Society of Mining Engineers, Society of Naval Architects and Marine Engineers, and Philippine Society of Sanitary Engineers. Sa lahat pong 13 na nabanggit ko, 12 na po ang members of Board of Trustees ng Philippine Technological Council. So even yung pinaka Dati hindi namin na-imagine na magkaroon ng babae sa mining, <laughs> engineering field.
Yes.
Ngayon, meron din po.
Tama po ba ako, ma'am? Geodetic engineer? Yes.
Ang kulang na lang po namin ngayon, yung mga marine engineers siguro.
Oo.
Hahanapin pa namin kung sinong babae doon sa mga marine engineers. So, ito po na may advokasya kasi ang women engineers among these professional organizations na mag-encourage ng mas maraming girls sana to take up engineering. Alam natin na marami talagang sa kalalakihan, maraming gustong mag-engineering, pero mas kumukonti ang kumukuha. Well, ngayon, siguro sa mga iba-ibang fields ng engineering, merong marami na rin mga babae interesado. Like, medyo mataas ang mga ratio ng babae sa chemical engineering, industrial, computer. Pero sa mga ibang sektor, lalo na sa renewable energies, eh medyo mas mababa po ang population ng kababaihan dito sa sektor ng renewable energies.
Right. Which is, maputol ko lang man po kayo saglit, engineer, ano, na isa sa mga tinitingnan nating kinakaharap na krisis ng ating bansa when it comes sa energy sector, di ba, engineer?
Opo. Yeah. Sa totoo nga eh, tayo sa neighboring countries natin, tayo ang pinakamababa ang napuproduce na renewable energies. Yung ang napakaliit na isla ng Taiwan na kabilang ng China, eh mas mataas pa ang kanilang production ng renewable energy compare sa Pilipinas. So, yan po ang target ngayon ng Department of Energy. Nakikipag tie up po tayo sa Department of Energy through the Office of Undersecretary Rowena Guevara.
Right.
At susuportahan naman po tayo dito sa ating advokasya na ito.
And that's good, ma'am, kasi syempre, hindi naman talaga lingid sa ating kaalaman na bibihira yung ating mga babaeng engineers. And I think nung college ako, eh, nung batch nung engineering class nung batch namin, ayoko na lang sabihin kasi magkakabukingan tayo ng <laughs> edad dito. Eh, kokonti talaga sa batch na yun, eh, parang dalawa o tatlo lang yung babae at karamihan yung lalaki yung mga ganong kumukuha ng course. At alam ko rin, ma'am, karamihan din kasi sa mga kababaihan natin, eh puro mga architectural courses yung kinukuha. So parang tama nga ho kayo, ma'am, bibihira at bilang lang sa daliri natin yung mga babaeng kumukuha nga ng mga engineering courses. Well, anyway, ma'am, back to our topic, no. Ano po ang pangalan ng naging proyekto niyo sa USAID, yung ESP, USAID ESP sa Wiser Project po na inyong nabanggit? Sino-sino nga po ang mga katrabaho ninyo ngayon Government, ano pa po? May mga government agencies po ba o pribadong sektor, Engineer May Rose?
Oo, yung project po natin is Women Engineers as Instruments for Sustainable Engineering in Renewable Energies, or in short, WISER. Ito po under dun sa project ng Energy Secure Philippines ng USAID. Initially po, na-tap na po natin ang Department of Energy na magiging kasama po namin sa pag-implement. And at the same time, ang Department of Education, may mga initial talks na rin po kami. But ang gagawin po namin kasi is lilibot kami with the key city development initiatives ng USAID from Batangas down to Zamboanga. 10 cities po yon. 8 cities, pero nag-request po kami na madadagdagan ng 2 pang city dito sa Manila at bandang north sa Baguio.
Oh.
So magiging 10 po na cities ang mako-cover po namin. So through DepEd, yung senior high school students natin, magkakaroon kami ng career mentoring programs for the next 2 years. At magbibigay din kami ng libreng mobile app. Ida-download po nila via iOS and Android. At saka magkakaroon kami ng competitions related sa renewable energies. Yun po yung aming magiging proyekto with USAID ESP for the next 2 years.
Wow. Maganda yan, ma'am, no? Dahil syempre sa ating mga kabataan, eh, sa murang isipan pa lang nila, eh, talagang malilinang na sa kanilang pag-aaral yung pagkakaroon nga ng mga renewable energy. At in the near future, di ba, tama ba ako, Engineer May Rose, mas mapapa-enhance pa natin sa mga susunod na henerasyon pa nila, no, na yung mas pag-aralan pa at mas pag-ibayuhin pa yung mga available renewable energy resource nga natin sa ating bansa. Mama, meron ba kayong mga panawagan o announcement para sa mga nais maging bahagi o yung mag-volunteer nga po dito sa Wiser Project? Kasi kung titignan nyo po mga tagapakinig natin sa Radyo Pilipinas, ay napakaganda po nung naturang proyekto na to. Ma'am, paano ba mag-join dito?
Ang mga partners po namin na nabanggit ko yung mga 13 professional organizations. So, bawat city kasi may mga local chapters na rin sila. So, kung interesado po sila on those local cities, let me just mention Baguio, Manila, Batangas, Puerto Princesa, Legazpi, Tagbilaran, Iloilo, Cagayan de Oro, Zamboanga, and General Santos.
Okay.
Doon po sa 10 nabanggit ko, kung interesado po kayo mag-join sa amin at maging volunteer sa aming career mentoring program, lalo na yung mga women engineers natin dyan, please contact yung ating local chapters. Alam ko may mga local chapters po ang mga professional organizations on those key cities. Mag-enlist lang po kayo at bibisitahin namin kayo and itatap namin yung kung interesado po kayong maging bahagi dito sa aming proyekto.
Yan. Kasi nga po ma'am, yun nga, yung mga nabanggit yung mga detalye, eh syempre talagang mas magandang mag-join dito. Lalo na yung mga kabataan natin ma'am na nais na maging bahagi dun sa inyong programa at the same time yung mga kababaihan natin na kasi ma'am, eto yan eh. Marami akong mga na-encounter man na mga kaibigan ko na babae na kinatatakutan nila yung engineering <laughs> kasi mas gusto nilang mag-design. Siyempre, alam niyo naman, mga babae, 'di ba? Magaling ang ating mga kababae. Siyempre, pinupuri ko yan pagdating sa mga design-design, ano? Dahil kinatatakutan nila yung engineering kasi nga bukod nga po dun sa mga under technicalities, eh napakarami ho talaga ng mga math niyan. Eh ako nga, kaya nga ako nag-masscom engineer <laughs> kasi mahina ako sa math. <laughs> Well, ayun nga no, ma'am. Maaari po ba kayong magbigay, ma'am, ng mensahe para sa ating mga batang babae na nais ngang magkumuha ng engineering courses?
Ng engineering. Opo.
At ano po ang suggestion nyo sa ating mga tagapakinig at mga nanonood nga po, hinggil nga po dyan, yung mga, alam nyo na, yung mga may takot na kumuha ng mga ganitong kabibigat na kurso, ma'am. Go ahead po, Engineer Mayrose.
Oo. Kaya nga po kami gagawa ng mobile app. Ito po kasi ang magiging katulong nila sa pagre-review nila on math and sciences. At saka, of course, doon namin ilalagay <laughs> yung aming renewable energy information and data.
Dapat pala, attend din ako dyan, ah. <laughs>
So ito at least makakatulong sa kanila. Alam mo na mga kabataan ngayon, very dependent sa mga cellphones, sa technology.
Yes. Oo, ma'am.
So sabi namin, paano kami makakatulong sa kanila, at least influensyan or makakatulong sa pag-aral nila ng math and sciences. Magagawa kami ng mga review materials nila doon. So free download yan. Unlimited. <laughs> Kaya pwede nilang ano.
Yan.
Pero hindi, syempre, baka mamaya parang yung mga sa AI na nagbibigay na ng sagot, hindi naman. <laughs> At least meron pa rin learning process. Ngayon sa mga magulang naman, kung interesado po yung inyong mga anak na Mag-pursue ng engineering career.
Yes.
Suportahan lang po kasi, di ba, nung mga nakaraang mga henerasyon din, kung anong sinabi ng mga magulang, o itong kurso ang kunin mo.
Iyon.
<laughs> Napipilitan yung mga anak na yun ang kukunin.
Arin. Na victim, parang biktima ako niyan, ma'am.
<laughs> So <laughs> ang ano, ini-encourage ko lang din ng mga magulang, suportahan natin mga anak, especially kung medyo nagkaroon sila interest lalo na sa engineering.
<laughs> Ayan. Yes.
Kahit na anong field sa engineering.
Ma'am, ako ma'am, matanong ko lang kayong personal. Sorry ma'am kung ano. Kasi syempre bilang isang babaeng engineer, parang ano po ba yung mga challenges na kinaharap niyo ma'am nung <laughs> tinitake niyo yung course na yan ma'am? Para lang ano, just to be ano sa ating mga listeners, kung ano ba yung isa sa mga naging challenges ng isang babaeng nagkuha ng engineer at ngayon isang ganap na at lisensyadong engineer na. Go ahead ma'am. Pwede tayo mag-share ng mga experience.
Oh, challenges. Well, ang medyo difficulty lang talaga sa babae, yung medyo mahirap is yung physical strength, no? So, lalong-lalo na pag ang mga pagbuhat ng equipment, mga ano, kasi physical strength ang kailangan.
Yeah.
Pero sabi ko naman, kung sila may physical strength, meron akong mental strength.
Yeah.
So, dun ko, kung medyo may kahinaan ako sa mga physical na bagay, sa aspeto, at least on an intellectual and mental strength, meron.
Aspeto. Kayang sumabay, diba?
<laughs> Doon ko ngayon
Oo.
inilagay yung aking focus para at least yung takot ba, because nung panahon namin talaga mas konti talaga ang kumukuha ng engineering. May konting takot pero sabi ko, kaya ko ito.
Yan.
Determinasyon lang, yun yung aking masasabi dun sa mga kababaihan na gustong mag-engineering. Determinasyon. Tsaka alam ko yung gusto ko kasing marating.
Yan. So far, ma'am, ano po yung naging parang fulfillment nyo nung kayo po ay isang ganap na na engineer, you are the licensed engineer at pinapractice nyo na yung pinag-aralan. Ano na ma'am yung naging fulfillment nyo sa inyong buhay nung nandyan na kayo? Yung dating pinapangarap nyo lang na maging kayo at dati yung kinaiinisan mo ng mga minor subjects na piling major, yung mga gano'n. <laughs> Di ba, biro lang. Ano po yung mga, alam po yung mga naging fulfillment nyo, Engineer Mayrose?
Ako kasi after yung industry practice ko, nag-join ako na academe. So yung naging fulfillment ko talaga eh, marami ako naturuan at na-encourage din na magstay sa engineering.
Wow.
Kasi ang dami kasi, di ba, mag enroll sila ng first year. Pagkatapos ng isang semester, mag-shift na sila eh.
Ayun na. Oo.
<laughs> So, kailangan at least first year pa lang talagang mini-mentor mo na rin sila.
And,
And it's a fulfillment para sa akin dahil at least ang dami ko nakita na ano, napag-graduate din namin ng mga inhinyero. Parehas, babae kay or lalaki. At least nakita ko, yun na yung masasabi kong my own share of being an engineer. Ayan.
Yan. Kasi ma'am, ito, eh ako naman. Kasi, correct me if I'm wrong, Engineer May Rose, lahat kasi ng sektor na yan, na pinag-aaralan natin, mapa broadcast, mapa engineering, mapa abogasya, lahat yan kasi meron tayong sinusumpang tungkulin. Lalo na especially sa mga engineers natin, no? O saan mang anumang aspect ng engineering meron kayo. Siyempre, kayo yung nagsisiguro ng mga structure, kung gaano katibay yan, at yung mga telecommunication line, yung mga electronics engineer natin, sila naman yung sumisiguro na makakarating yung mga signal wave sa ating mga telebisyon sa bawat bahay sa bansa. Yun eh, di ba? At ang mga abogado, kese hodang mali o tama yung kliyente mo, ang misyon mo ay ipagtanggol ang iyong kliyente. Kumbaga, ganun po. Eh, sa amin sa media, impormasyon, ang aming sinumpang tungkulin na maghatid ng tama at wastong impormasyon sa mamamayang Pilipino. Lahat po tayo, ma'am, meron tayong mga kanya-kanyang ginagampanang sektor sa buhay. So, I believe sa ating mga kababaihan, no, na nais kumuha ng engineer. Ito po, si Engineer May Rose, isa sa mga saksi nga na hindi hadlang ang kasarian upang ipagpatuloy ang inyong pangarap. Tama po ba ako?
Tamang-tama po yan, Sir AJ. Talagang regardless, babae man o lalaki, basta alam mo kung anong gusto mong at saka may determinasyon ka, makakarating at makakarating ka doon. At ang payo ko lang naman, at professional na, maski papaano magbigay ka ng iyong serbisyo at ipag serbisyo mo as an engineer at kung ano man ang sinumpaang tungkulin, at least yun sana ang magiging gabay para tama lahat ng gagawin. Kasi meron tayong mga professional ethics, kumbaga. Ayan.
Engineer May Rose, dagdag ko lang, no, saang mga lugar sa Pilipinas kayo magiging abala para nga po dito sa Wiser Project nyo, no? At ngayong katapusan ng Agosto ay magsisimula na ulit itong klase. Ano po yung inyong mga nakaschedule na activities pala, ma'am?
Oo, inuna namin ng Manila. So natapos na kami ng mga tatlong eskwelahan. May mga nakausap na rin tayo sa Baguio. Down south, may mga nag-confirm na rin from Zamboanga, from General Santos, from Cagayan de Oro. Next week po, nasa Iloilo po tayo. And ang susunod niyan sa Legazpi, Puerto Princesa, and Tagbilaran. Yan po yung mga places na pupuntahan po natin.
Yan. Tama yan, ma'am, no? Kasi ako, nag-ikot din ako sa buong bansa, ano. Dahil yung mga lugar na binabanggit nyo, kasi mga napuntahan ko na rin yan. Marami rin tayong mga nakakaano dyan na gustong mag-aral ng mga ganyang kurso, ma'am. Na ano ko lang sila sa bundok nung tayo ay nagdodokyo pa nung araw. Yun, eh, naalala ko lang. Sana, ma'am, eh, matulungan natin itong mga kababayan natin ito. Ma'am, bilang panghuli, hanggang kailan po ang Wiser Project at pag natapos po ito, paano na masusustain ang inyong mga gawain at advocacy campaigns, ma'am?
2 years po ito hanggang 2025. At nabanggit ko nga merong 13 professional organizations na kasama sa PTC.
Yes.
So in terms of sustainability, ito pong 13 professional organizations ang susuporta po sa atin.
Right? Yan.
Yan.